And guys, mamimili kami ng sugpo. Yan, maghuli si na tatay. Panoorin po natin kung paano maghuli. Yan, naayos po yung lambat. Ano ba tawag dyan? Yan po, yung mga kasama natin. Nanonood din. Yun. Wow, dami! Wow!
Yan ang hipon.
Ay, another try. Another try, another try.
Ayan, hagis na po. Yan ang
Wow! Wow, dami!
yung laman.
Ang dami, oh.
Yung kabila eh, ano nga nakuha doon? eight hundred kilos. Doon sa kabila.
Ay, grabe yun.
Eh, mas maraming laman to. Pero pag walang ganyan, patay ang hipon.
Kaya, kaya pala, oh, ang dami.
Pag, pag walang ganyan, patay ang hipon.
Ah.
Pag hindi na pagalaw ang tubig, patay.
Ah, di malakas ano yan.
Oo.
Gasolina.
twenty, hindi nga, ano nga dati yung sa kuryente, twenty-seven mil.
Wow.
Pinapalitan nila nito para naman eh, parang three months.
Pero ilang buwan ba lumaki yan? Ah, three months.
Parang, parang, parang tilapia din.
Pa oh. Napakalaki po, oh, mga sugpo. Wow!
Mga
Dami.
Ang dali yung mga huli, ano.
Wow, hipon. Ayan, nagis na naman. Ayan, kitang-kita niyo po, naglulundagan yung sugpo. Ang lalaki, oh. Yan, lahat po kami bibili dito ng sugpo.
Yun, nahulog.
Ayun. Ang galing tumalon.
Nine na?
Ayan po. Napakarami po dito, oh.
Sampo kagad sa inyo po. Sa akin, dalawa.
Hindi ka tayo sampo.
Hoy, sabi mo pwede fifty na lang.
Ayan guys. Yan, hagis na naman ulit. Ayan. Oh, diba? Ang dami. Parami. Oh. Ang dami oh. Tatalon. Oh, ang dami.
Pahagis daw si Che.
Ayan. Guys, ang dami.
Kasi sa cooler natin, ha?
Ang dami ano. Sariwang-sariwa oh.
Gusto ko yung sariwa.
Kulang yan. Sa ating lagayan.
Ayan guys, sariwang-sariwa. Ang sugpo din eh. Anong tawag tayo dyan? Anong tawag sa ganyan?
Ano, ah,
May tawag dyan eh.
na ano bang tawag dyan? Sa ibong yan?
Michael.
Banamin.
Hipo.
Banamin.
<laughs> Ah!
Banamin.
Banamin. Ayun, dami.
Bonamin.
Hindi po namin banamin.
Gamot sa hilo yun, Bonamin. <laughs>
Kaya ibig sabihin, ilang buwan ho niyo yung inaalagaan yan?
Wow, three months daw. Parang tilapia din.
Three months. Pero ang harvest talaga ito, mga isang buwan pa, no?
Isang buwan pa yan, lalaki niya.
Yari, oh. Yan na lang.
Guys, napakarami.
Ano na yan, sugpo?
Bye-bye.
Ha?
<laughs> Hanggang.
Yan, di ka, di ka
Pampalit pala yan, no?
Dali.
marunong.
Unahin mo na sila.
Oo, sariwa.
Ano yung atin?
Masarap yan ang sinigang. Si asa na bayad mo?